Mula ulo hanggang paa. Nang makita siya ng kanyang asawa, sinabi nitong, "Mananatili ka pa bang matuwid? Sumpain mo ang Diyos at nang mamatay ka na!" Ngunit sumagot si Job, "Hindi mo naiintindihan ang iyong sinasabi. Pagpapala lang ba ang tatanggapin mo sa Diyos? Hindi ba natin tatanggapin kung bigyan niya tayo ng pagdurusa?" Sa kabila ng kanyang paghihirap, hindi nagkasala si Job sa kanyang bibig. Nang mabalitaan ng mga kaibigan ni Job ang nangyari sa kanya, ay nagkasundo silang dalawin si Job upang palakasin ang loob niya at makiramay sa kanya. Pitong araw at pitong gabi silang naupo sa lupa kasama ni Job. Ngunit hindi nila ito pinagsabihan ng kahit ano sapagkat nakikita nilang hirap na hirap ito sa kanyang kalagayan. At matapos ang ikapitong araw ay hindi na nakapagpigil si Job at idinaing niya sa Diyos ang pait sa loob ng kanyang dibdib. Ang lahat ng kanyang sinambit ay para sa Diyos, ngunit ang tatlong kaibigan ni Job ay nakialam at pinaratangan pa siya na kaya niya nararanasan ang lahat ng mga ito ay dahil nagkasala siya sa Diyos. Ngunit iginiit ni Job na siya ay hindi nagkasala, kaya kinwestiyon niya ang Diyos kung bakit ito nangyari sa isang tulad niyang matuwid. At pinaratangan niya ang Diyos na siya ang dahilan ng nangyaring kapighatian sa kanya at ninais na niyang mamatay. May isang lalaking nakikinig sa kanilang usapan, si Elihu, ang pinakabata sa kanila, at hinintay niyang matapos ang pagtatalo nina Job at ng kanyang tatlong kaibigan bago siya magsalita. Nagalit si Elihu kay Job sapagkat nagmamatuwid siya at sinisisi pa ang Diyos.